Alright mga idol, panibagong araw na naman ng paglaot ngayong madaling araw. And you're watching ROSELL Fishing. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, katatapos lang po nating nagbagsak ng ating lambat na panghipon o yung ating triply net sa ganap na four forty-two ng madaling araw. So medyo inumaga tayo ng alis dahil hindi tayo agad nakaalis ng barahan. So inintay muna nating magsialis yung mga nasa hunahan naming bangka dahil madami kami doon sa barahan at buti na lang ay nakahabol pa ng dilim. Hoping na sana this time ay magkaroon uli ng magandang huli. Ayan, mamaya na lang at i-update ko kayo kung anong mangyayari. So far yung ating paligid ay kalmada lang at wala namang nagbabadya na pag-ulan. Sana tuloy-tuloy ito hanggang sa paghila natin mamaya para makapag-shoot tayo ng ating video sa ating paghihila. Ayan, hindi pares kahapon malakas si habagat. So ngayon, amihan na no. Amihan na yung hangin natin. At kalmada na, meron siyang banayad na alon. Pero malamig po dahil hanging amihan. Kaya sana wag umulan. <laughs> Dahil talagang napakalamig. So pamamaya lang ng konti nito. Saglit lang natin may bababad tong ating lambat dahil pagdating ng paliwanag ay hihila tayo.
So ayan, liwanag na. Bali, nakabukas pa yung ilaw natin. Kasi yan, dadaan yung malaking container van, malaking barko. Sa dami ng bangka sa laot, dito pumihit, pagilid yung daan niya, dapat doon sa laot yung daan niyan. Siguro tambak ng bangka doon, di na siya makaiwas. Kaya dito na dumaan sa gilid. Pagdaan niyan, doon pa lang tayo hihila. Binuksan natin yung ilaw para kitang-kita nila tayo. Ayan, ginising natin si Ocyeno kasi medyo parumbo sa atin tong barko na to. Ayan, sa atin nakasentro. So ayan, kinakalas ni Ocyeno yung bandera. Kung sakaling rorumbuhin tayo, bibitawan natin yan. So ayan, rumurumbo sa atin. Okay, wag mong bibitawan. Pumipihit ng palaut. So ayan, pumipihit na siya.
Pasaway, dapat sa laot yung daan niya eh. Dito dumaan sa atin. Huwag mo na bibitawan na na. So ayan, tabayanan natin. Kaya kailangan pag dito ka sa dagat, alisto ka. Dahil minsan kahit hindi dumadaan yung barko, napipilitan dumaan dito dahil sa sobrang dami ng bangka.
Hindi na nadaanan.
Di nila daanan to, dito sila napapadaan. So ayan, laki niyan, container ba niyan? Bali, galing ng Manila yan, lalabas na ng Manila Bay. Ayan, lalabas na ng Manila Bay yan. Sige, tali mo na, medyo sa laot na natin dadaan. Bali, isa to sa parte na nakakapagpabilis ng tibok ng puso natin dahil minsan kakabahan ka pag rurumbuhin ka talaga. Dahil minsan sa sobrang dami ng bangka, di na sila makaiwas. Kaya nung nakaraan, panay kami muntik-muntikan. So ayan. Yan yun, laki niya. Bali yan, bumubusina dahil may mga bangka pa dun sa baba natin dun. May mga nakaarya pa rin dun. So ayan. Bali, anong pangalan ng bangka na yan? Ayun, ang barko na yan. Ayan yung pangalan niya. So ayan yun. Konting-konti lang. Ilan di pa lang yung layo sa atin. Siguro mga nasa ten meters lang yan. So ayan, nakalagpas na. So hihila na tayo nito. Pwede na natin patayin yung ating ilaw. Bali, yan yung dala ng alon ng barko sa atin. Pag may dumaang barko, sigurado may malaking along dala yan. Sabi mo, sinabi ko lang, play mo na.
Ayan, nakakuha na tayo pa ilan-ilan. Ayan, tapos na tayong maghila. Hindi na namin tinuloy yung pag-shoot ng paghihila. Gawa ng madalang yung tinga natin. Kawan-kawan lang siya. Pero ganun pa man, meron pa naman tayong siguradong ibebenta. Kaya mamaya, pagkatapos namin magtanggal sa barahan ay i-update ko kayo sa mga nahuli natin. Sulit pa rin yung laot natin, hindi natin masasabing tayo lugi kasi meron naman. Kaya nga lang ay hindi natin maharapan yung pag-ooperate nitong ating camera. Gawa nung dalawa lang kami ni Ocyeno. At nag-aakyat din ako ng lambat dito sa bangka. Kung dire-diretso sana eh, walang problema. Kaya lang talagang kawan-kawan siya. Kaya mamaya na lang. Yan yung ating kapilag-, kapaligiran ay makulimlim. So hindi nagpakita si Haring Araw. Ayan, ayan lang. Puro ulap. Pero kalmada naman yung ating karagatan. Kaya nga lang, ganun pa rin. Malakas pa rin ang agos. Kaya dahil three-ply yung ating gamit o panghipon, si Ocyeno ang persado talaga sa paghihila ng lambat. Kaya siya'y nakakaramdam talaga ng bigat nung hinihila niya dahil dito sa malakas na agos na to. Alright, let's go! Uwi tayo.
A few moments later.
So ayan, tapos na tayong magtanggal. At magsasampa tayo ng ating lambat dito sa bangka. So naglilinis lang. At sasampa natin, ayan. Yung pang-ulam. Bibigay natin kay Shan Shan. Tapos, ito yung ating mga pangbenta. Ayan. So, ito ay may halong kaunting taksay at kaunting bisugo. Tapos, sa ilalim ay mga hipon na. Dito naman ay yung ating alimasag. So, hindi natin alam kung makakadalawang kilo yan o kaya ng dalawang kilo. Ayan, yung ating ano na yan ay meron ng aamot. So, hindi na paindi yan, kaya papaamot na lang muna natin yan.
At ito.
So, dito naman, iaayos ni Ocyeno, babaligtad niya, lalagay niya sa gawin na yun yung pataw para na sinsain naman o ilagay dun sa lambat, ibabalik na para makalaot tayo.
Wag, baka magkabangse.
Testing daw kami mamayang hapon, sa gabi naman ang aming uwi dito sa barahan. Yan, samantalahin natin hanggat maganda pa yung panahon. Hanggat kaya pang lumaot. Ito na, dumating na yung umamot ng ating huli. Nandiyan na si Doña Veronica. <laughs> Siya yung umamot nung lahat ng huli natin.
Tita siya ng mga
So, huminto muna kami ni Ocyeno sa pagkakarga ng lambat. Ayan.
plastic na maliit, isa. Isda ni tita. Yan lang isda ta. Kamatisa mo. Eh, may ano kaya yata dun eh.
Kalamansi.
Wala na bang patay na ba yung ano ma?
Yung kamyas.
Oo.
Ala kay di ba kay Alexander yun pinatay, tinayo ng bahay ni Maki sa likod.
Ay, nga ba? Ba, na lang. Damihan mo na lang yung sabaw.
Ay, masarap eh, kamyas. Naabutan ko pa yun eh. Yung madaming bunga na yun.
O, kung mama, ang lalaki pa naman ng bunga ng ano niya na yun.
Oo nga. Kaya nga pag naalala namin yung ano, magluto ng kamyas, naalala ko yung <laughs> puno na yun.
Ayan yung hipon naman yung kinikilo ni Ocyeno.
Nangutang kay Angke, pambili. Akala ko, tama, dami ng budget. Akala ko nangutang kay Angke.
Nangutang ka mo kay Aling Delia. <laughs>
Atay ka ako. Parang nag-ano, isang case.
Oo.
Ayan. Kikiluin na yung hipon natin.
Ako, apat. O, apat na lang.
May I see?
Apat.
May I see?
Magalaw eh.
May I see the law.
Ito lang. Saan kaya ito ma-shoot? Oh.
Apat kalahati.
Oh, apat na lang. Apat. Oh, uno media. two forty yung kuha sa amin yan ta.
Ng hipon.
Oo, oh, ito. Masag, sandaan. Magkano yun?
Ayan. Tapos na natin naikarga tong ating lambat. So, hopefully mamayang hapon ay matuloy tayong tumesting na lumaot. Ayan. So, kaya kaunting pahinga lang nito. Dahil pagdating sa bahay naman ay pagluluto naman ng ating tanghalian ng aming aatupagin. Ayan. Ayan, nandito na po tayo sa bahay at tayo'y mag-aasikaso naman ng ating pangha-, tanghalian dahil pamamaya lang ng konti ay lalaot na naman tayo. So pagka lalaot ng panggabi, alas kwatro pa lang ng hapon ay bumababa na kami papunta sa barahan. At sobrang ble-, blessed pa rin po dun sa ating mga nahuli at napaganda ba dahil nakapagpaamot po tayo ulit. Yan, ah, sulit pa rin ang ginawa nating pangingisda sa araw na ito. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibabang ng ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!